Hi guys! Welcome back to my channel and my name is Ann. And ang last video ko ay about dun sa paano maka-avail ng scholarship ang senior high school student na nag-aaral sa private school. So this video, ngayong video, ang tatalakay natin is ano ang mga dapat nating i-prepare bago mag-apply ng scholarship. So meron tayong 7 na dapat ihanda sa pag-apply ng scholarship. So una is yung active email address. So dapat po meron tayong active email address at hindi natin nakakalimutan yung password. Kung sakaling forgetful ka o malimutin ka, so dapat i-take note mo yan para hindi ka mahirapang i-retrieve yung password. And then, separate mo yung personal email mo dun sa mga social media mo na email. Kasi once na pinag-isa mo yon, matatabunan yung email na inaantay mo na napaka-importante. Mahirap kasi pag na-overlook mo or hindi mo napansin na may email ka pala, tapos yun na nga, late mo na nalaman na nag-opening na pala or natanggap ka pala, gano'n, natanggap ka pala ng mayroon ka palang scholarship, nakapasa ka pala, pero dahil hindi mo nga nabasa yung email address, I mean, yung email na yon, so wala, hindi mo na na-avail yung scholar. So marami akong kakilalang gano'n na sayang, nakapasa sila sa DOST, gano'n, pero dahil hindi naman nila chinek yung email nila or na-check nila, siguro natabunan nga, ay wala. Nag-enroll tuloy siya sa private school, napagastos pa tuloy siya instead na pasado sana siya sa DOST. So sa ganyang sample ay kumuha tayo ng lesson dyan. So wag nating hayaan na mangyari din sa atin ang ganyan. So again, ulitin ko, separate your email address. I mean, separate your personal email address. Yun, napaka-importante nun. Number 2 is install scanning apps. So kung yung cellphone nyo ay walang scanner or document scanner, kasi yung mga bagong cellphone ngayon, yung mga bagong model ngayon, meron na kasi siyang feature na document scanner. So hindi mo na kailangang mag-install ng apps. So sa case namin ng anak ko, mga cellphone namin, I mean, ang anak ko ay wala pang cellphone ng time na yon. So gamit ko yung cellphone ko, wala naman akong scanner apps. So nag-install ako ng scanner apps. So malaking tulong po ang scanner apps dahil sa pag-scan mo ng documents, malinaw at klaro siya. So pag mag-attach ka ng documents, hindi ho pipicturan kasi kung pipicturan yan, maaaring blurred, hindi klaro, tas uulitin. Or baka patuloy hindi ka mapapasa dun sa scholar, hindi ka mabibigyan dahil sinasabing pangit yung documents na pinasa mo. Ang kagandahan ng scanner apps ay pwede mo siyang isave through PDF file, tsaka pwede mo siyang isave through JPEG or PNG file. So, ang pangatlo natin ay kung meron ka ng scanner apps, Mag-scan ka na ng mga documents kung anong meron ka ngayon. So, ano nga bang meron sa iyo ngayon? Meron kang birth certificate, yung LRN mo, dapat alam mo rin. Tapos yung documents mo or yung mga diploma mo nung previous year mo, yung cards mo, copy of grades ng previous years mo, ay scan mo na din yan para may kopya ka. And kung solo parent yung magulang mo, i-picturean mo din yung solo parent ID niya kasi kikailanganin din yon. And then, ang pang-apat natin ay i-save mo siya sa USB flash drive or sa Google Drive. Since meron ka namang personal email, pwede mo siyang i-save sa Google Drive. Pwede mo siya gawa ng folder or i-rename mo yung file para alam mo rin na kung anong file yon bago mo siya buksan. At saka, mas convenient yon sa pag-attach mo ng file. Alam mo na kung anong file ang dapat mong i-attach kasi naka-rename na siya kung anong pangalan ng document na yon. So, ang panglima natin ay gumawa kayo ng dalawang folder. So, i-separate mo yung sa PDF file at saka sa image file, yung sa PNG at saka JPEG. And then, yung pang-anim natin, magsisearch ka ng website na nag-o-offer ng scholarship program, gaya ng PEAC, CHED, DOST, at iba pa. I-check mo kung kailan yung opening ng application for scholarship. I-take note mo sa calendar and then i-follow mo din yung page nila sa FB, Twitter, IG, at sa mga website nila. Ugaliing mag-check sa lahat ng yan para updated ka kasi may mga times na nagre-reschedule sila. So, at least informed ka. At ang pangpito o panghuli natin, pag malapit ng opening for scholarship application, mag-ready ka nang mag-request ng mga documents, gaya ng CTC or certified true copy ng grades mo sa grade 11 and grade 12 kung meron na, good moral, barangay certificate, di ko sure kung kasali yung parents mo at ikaw, pero nakalimutan ko na kasi, pero maghihingi din ng barangay certificate. Depende po yan kung anong scholarship ang a-applyan mo. So, meron ding tax exemption para sa magulang mo yan. Pero, tsaka na kayo mag-request niyan kung nag-opening na. Kasi, kung kukuha kayo ng maaga, baka mag-expire din agad yung barangay certificate. Tsaka dapat makita mo muna lahat ng listahan ng mga requirements para kung ano man ang i-request mo dun sa school, isahang request na lang. Para hindi ka pabalik-balik. Kasi sure ako, mahaba ang pila niyan dahil sabay-sabay lahat yang manghihingi ng requirements.
Paalala ko lang, yung mga documents na ni-request nyo sa school, huwag nyo kalimutang picturean o i-scan nyo din po and then i-save nyo sa Google Drive or sa flash drive nyo para meron kayong copy. Again, make it two copies, iba yung sa PDF file tsaka yung picture file. At kung meron ka ng lahat ng nabanggit ko, bumili ka ng envelope, yung plastic envelope, itago mo sa safe na lagayan para pag gagamitin mo na, nakakompile lang siya. Oo nga pala, baka magtaka kayo, bakit kailangan pa ng hard copy at itago? Eh, soft copy naman lahat, online-online lang. Kaya kailanganin pa din po yan, ipapasa pa din po yan. Gaya ng anak ko sa CHED, nung on process pa lang yung application, syempre, attach-attach lang ng mga documents through online lang. Pero once na nakapasa ka, hihingiin nila yung hard copy na pinasa mo sa kanila. Nalito ka ba? I mean, hihingiin nila yung hard copy na pinasa mong soft copies. So, dapat as is lang yung pinasa mo. So, kung ano yung pinasa mo dati, dapat yun pa din yung kopya na ipapasa mo na hard copy. Sana na-gets nyo. <laughs> Sorry. So, anyways, since ang application natin ngayon is through online na, mag-save kayo sa Google Drive. Para kahit saan kayo pumunta, pagkakailanganin nyo, andyan lang sa Google Drive. Magla-login lang kayo. So, let's say, may scenario, umuwi kang probinsya, nagbakasyon ka. Then, unexpectedly, nag-open na for application for scholarship. At least chill ka lang kasi meron kang soft copy. Malaking pakinabang ang Google Drive. Explore nyo yan. Napaka-useful if ever you didn't know. Sana may natutunan kayo sa video to and please subscribe to my channel for more tips, advices, and tutorials. Bye!